So ito na lahat mga kanoypi yung nakuha ko. Ayan. Isang ano lang yan mga kanoypi, isang tali lang. So pwede na to. At kami lang naman na kakain dito eh. <laughs> Marami na to. At sasahugan pa ni Mrs. ng ano, ng kalabasa at talong. Siyempre kailangan din ng sahog na baboy yan. <laughs> No. So tara na. Pwede na to mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Miyerkules. Wala tayong pasada ngayon mga kanoypi. Nandito tayo ngayon sa bukid at kukuha tayo ng ano, ng sitaw dito sa tanim ng aming kapitbahay. Shout out kay Kuya Saldi Cabais. Ayan. Bali, ayan. Ako na lang yung mamimitas ng sitaw. Yun yung pananghaliang ulam namin ngayon mga kanoypi. Tapos bibili na lang sa bayan ng ano, ng pansahog, karne ng baboy, 1/4, tapos kalabasa, at talong daw sabi ni Mrs. Kung ako lang yung magluluto doon, ginataang sitaw at kalabasa, <laughs> pwedeng pwede na. <laughs> So sabi ni Mrs. lalagyan pa raw niya ng ano, ng talong. So yun yung bibilin ko mamaya. Pero ngayon, kuha muna tayo ng sitaw mga kanoypi. Ayan o. Diyan tayo kukuha ng mga sitaw. Tanim pa ata nila yan eh. Ayan, shout out mga kanoypi. So gandang ganda talaga ako mga kanoypi sa mga ganitong ano, ganitong area. Hopefully someday magkakaroon din tayo ng ganyan na pag-aalagaan ng mga manok. Hindi tayo titigil mga kanoypi hanggat hindi natin nakukuha yung pangarap natin na yan. No? Malay natin mag-viral yung isang video natin dito sa YouTube. Ayos na. <laughs> Siguro kukuha rin siguro si Kuya Efren ng ano, ng sitaw mga kanoypi. Nauna si sa akin eh. Saan kaya siya? Ayan, dito tayo dadaan. Masukal, no? Pero tingin tayo ng sitaw mga kanoypi. Ayan. Ayan, no. Ayan. Tingin tayo ng mas maganda-ganda konti. Yan ngay naong. Galata ti utong. <laughs> Agburasak man ti utong daw. Wen. Press na press pa yata ya. Ito mga kanoypi, ito pa lang yung nakuha natin. At maganda dahil bagong pitas itong uulamin namin mamayang tanghali. Fresh from the farm. Ika nga, di ba? Maganda rin talaga na ano, magpitas ng ganito. Ito nga eh, pa ano na to, pasirana. Matanda na yung tanim nila. So pwede pang pakinabangan yung iba. Ang ginagawa nila dito, nag-harvest sila. Ayan, binebenta sa mga kapitbahay. Ayan. So maganda rin talaga na ano, magtatanim dito sa bukid talaga, mga kanoypi. So yan, tingin pa tayo ng iba.
Sitaw lang, masarap mga kanoypi. Bali, ang tinda nila dito sa ano, isang tali mga kanoypi, 25 pesos. Minsan 30. Dito yung mga tinda nila dito mga kanoypi. Pero sa bayan na, mahal na pag bibilin mo ng isang ano, isang tali. Siguro nasa 40 yung presyohan nila doon. Mas mura dito sa kapitbahay namin. Ang ganda na ano, na kumuha, mag-harvest ng sitaw.
Shout out Robinson Ubaldo, aka Scout Ranger. Ayan pre, uwi ka na dito sa Pinas. O kahit magbakasyon ka lang. <laughs> Ayan, kuha tayo ng ano, sitaw dito sa bukid. Ayan, sa likod ko, dyan tayo naglalaro dati. Ayan, tama na to mga kanoypi. Marami na tayong nakuha. Ayan, kukunin ko lang yung ano, yung mga nakuha pa natin. So, ito na lahat mga kanoypi yung nakuha ko. Ayan. Isang ano lang yan mga kanoypi, isang tali lang. So, pwede na to. At kami lang naman na kakain dito eh. <laughs> Marami na to. At sasahugan pa ni Mrs. ng ano, ng kalabasa at talong. Siyempre, kailangan din ng sahog na baboy yan. <laughs> No. So, tara na. Pwede na to mga kanoypi. Mamaya, mag-aayos pa tayo doon sa kulungan ng aking mga manok. Tatanggalin natin yung mga kailangan tanggalin doon. Kasi nalalapit na. Ilang ano, 1 week pa ata bago makuha yung bago nating mga manok. Kasi nga yung unang pagbibilan sana namin ng mga manok, nag-back out mga kanoypi. Nagsabi na hindi na daw niya ibebenta yung mga manok niya. So naghanap na naman ako ng ibang pwedeng pagbilan ng manok. So ilang araw pa, may schedule kasi yung ano mga kanoypi. May schedule sila na ano, na maglalabas ng mga manok. So antayin natin yon. Medyo 1 week pa ata. Ano nang petsa ngayon? Anong petsa na? Gis. Wednesday, April 10 mga kanoypi. So ilang days pa. So 1 week pa mga kanoypi na aantayin natin bago natin malaman, bago natin <laughs> hindi malaman, bago natin makuha yung mga manok na yon. Ayan, shout out Scout Ranger. Ayan oh. Dito tayo naglalaro dati no. <laughs> Shout out, shout out. Ito na, may sitaw na tayong ano, magiging ulam ngayon. Ayan mga kanoypi. Nandito tayo ngayon sa ano, sa plaza. Bili tayo ng ano. Pre.
Ito tama niyo no.
Matang pangsahog.
Kaya pala lang data dua, idol.
Adu atan sa. Gadaya ko gamin. Di sitaw ko.
Oo.
Di mata, di karuba mi. Tarong.
Ano, may sangilaw?
Basit lang. Di babatte.
Ala ka 30 ka gudwa.
Nagadu garud. Innem lang a piraso ko na.
Oh, 20 la ta datan ni.
Oh. Okra nga, wala.
Awan, okra. Alam la ta datan ni. 40.
Dakkel sama.
Nya mo tara. Gano, dakkel lang abo. Idol. Ngayon ang to dyan, ah.
Satan, ah. Mangalak pa lang.
14 lang. Madam, sir, pili kayo. Sili, pare.
Anan? Thank you.
Thank you.
Okay, shout out.
Shout out pala tan.
<laughs> Sige, sige.
Ay, sige.
Ayan, nakabili na tayo ng pansahog. Pandagdag doon sa ano, sa sitaw, mga kanoypi. May kalabasa na tayo, may talong, may okra. Pwede na. Bili tayo ng pansahog. 1/4 man.
Gusto mo?
1/4.
May taba?
One. Ito ni. Ano bayad na?
90. Ha?
Sige na yung 120.
Kaya mo?
Matan. Taba na. Uy.
Dishwashing liquid yan, kuya?
Oo.
Saan mo nabili?
Sa plaza.
Magkano?
130 ata, 140. Hindi na.
Ayan, nakabili na tayo ng pansahog. 1/4 mga kanoypi. Ginawa na lang natin 120. 1/4 nila 90 pesos eh. Ayan, nandito na tayo sa bahay mga kanoypi. Ito na yung pinamili natin. Karne ng baboy, okra, talong, kalabasa. Tapos ito, yung pagkain ng manok. Dishwashing liquid, yan. Okay. Nandito si Baby Micah, oh. Baby Micah! Hello, lalaway! Alalaway! Ano? Lalabas kami ni Rinyan. Punta kami ng Kamanang or sa ano, sa Makalong, mga kanoypi. Bibili kami ng ano, ng ipa ng palay para doon sa aking kulungan ng mga manok. Yung tinanggalan ko nung mga nakaraang araw. Ayan, lalagyan natin ng panibagong ipa, mga kanoypi. Tapos dito, yung mga pinaglagyan ko ng aking mga decal brown, papalitan ko rin ng ipa yon. Tatanggalin ko yung mga nandun. Papalitan natin ng bago. Ayan. Hindi ko lang alam kung ilang sako na yung dala namin ngayon. So, tanggalin muna natin yung cover ni Mia. Ayan mga kanoypi, papunta na kami ni Rinyan sa Kamanang. Let's go, Rinyan.
Let's go, let's go.
Okay. Tara na, tara na. Para makakuha na tayo agad ng ano, ng ipa ng palay. Hopefully na may mabili tayo ngayon doon. <laughs> No. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa Makalong. Dito tayo kukuha ng ano, ng ipa ng palay. Grabe. Umaandar din yung ano, yung kanilang makina. Doon na lang tayo sa dulo kukuha. No, rin yan. Ano, gray? Game? Yan. <laughs> Maliligo na lang kami mamaya pagdating sa bahay kasi makati talaga yan ganyan mga kanoypi. Yung pagkuha ng ipa ng palay tapos ano, umaandar pa yung makina. So lahat ng ano, ng tawag nun kung Ilocano sa amin, yung budo ng palay mapupunta sa katawan. <laughs> Pero no choice talaga. No choice talaga kami. Kailangan kumuha ng ipa ng palay mga kanoypi. At diyan tayo kukuha ngayon. Doon na lang sa dulo. Yung hindi maabot ng ano, ng ano na yan, ng ipa. Yung maandar na yan, oh. Tara yan. 7 sako lang naman yung kukunin natin eh.
Doon na sa dulo, punta ka na sa loob. Ito.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this.
Nakapagkarga na kami ng 7 sako ng ipa ng palay. So ayos na yan. Bali, bibili natin yan ng 20 pesos isang sako. Ayan mga kanoypi. Ayan mga bintahan nila dito. Per sako mga kanoypi. Okay, bubuhatin ko lang yan mga yan. At si Rinyan na yung maghahawak dito sa camera. Oh, ayan. Hawakan mo na to ah. Ayan, nandito na yung ano, naikarga na natin yung 7 sako. Magbabayad na lang tayo doon sa tindahan. Bali, nandito na kami sa amin mga kanoypi. Pinakuha ko lang kay Rinyan yung hand truck para may karga na tong mga ipa ng palay. So, nandiyan na si Rinyan, oh. Shout out Rinyan. Ako na yan, ako. Oh.
Let's go! Ayan mga kanoypi, mananghalian na tayo. At ito na yung niluto ni Mrs. na sitaw, kalabasa, talong, at karne ng baboy, yung okra nandun. <laughs> Hindi ako nakakuha eh. So ito yung kakainin natin ngayong pananghalian mga kanoypi. So kain tayo. Kayo, anong ulam nyo mga kanoypi? Kakatapos ko lang maligo kasi nga sobrang kate nung ipa ng palay yung kinuha namin. Umaandar kasi yung makina eh, yung gilingan, kaya sobrang kate mga kanoypi. Kaya yan, tinapos ko lang yung trabaho ko dyan sa aking mga kulungan ng manok. Nagpakain, nagpalit ng inumin, tapos naligo. So ito, kumakain na ngayon, kakatapos lang maligo. Okay, kain tayo mga kanoypi. Dito na ako kumain sa labas mga kanoypi kasi mainit dun sa kusina namin. Kaya dito mas presko. May electric fan pa nga tayo. <laughs> So, kain muna ako, no, mga kanoypi, balikan ko na lang kayo mamaya.